Hello guys, good morning. Long time no see. <clears throat> Ayun guys, andito ako sa ano ko, sa dirty kitchen ko at ako'y nagluto ng talong, tortang talong na super napaka-organic kasi tanim ko ito na talong at ako'y naka-harvest na. Pang ano na ito, nakadami na ako ng harvest ng talong. So ito, 4 na piraso ito na talong galing sa garden ko. So yun. Ayan guys, matagal ako hindi naka, ano, ang ingay ng aso ko. Ayun oh. Ingay ng aso. Ayun oh. Ayun siya. So, <clears throat> tagal ko hindi naka-vlog kasi mayroon mga pangyayari. Wala na pala yung nanay ko. Patay na yung nanay ko. Yung ano lang, yung May, kailan yun? May 24 nangyari yun. Pero nadala pa namin sa hospital yung nanay ko. Pero hindi na talaga na anuhan niya yung paghinga niya. Problema kasi siya sa heart niya. Kaya yun. So May 24 yung ano, yung napatay ng gabi. Yung ano ko, yung nanay ko sa hospital. Pagkatapos, yun, inano namin. Kasi nandito yung kapatid ko na bunso, na babae na galing Florida. Nagbakasyon siya. Tapos yun na, kasi inano niya ang Mother's Day at saka yung birthday ng nanay ko na 20, May 20. Kaso nung May 20 ay nasa ospital na yung nanay ko. Dinala namin. So ngayon guys, yung burol ng, yung libing ng ano, ng nanay ko is May 30. Ngayon na inatake yung kapatid ko na bunso ay nawala din siya. So yung time na yun talaga sa ano ng nanay ko. <clears throat> Natake siya, sobrang na ano siya talaga sa pangyayari. Kaya yun, pero nadala pa namin sa ospital yung bunso namin. So kaso hindi na talaga naagapan na ano, naka-revive siya sandali. Kaso na ano talaga siya. So ngayon, naka ano yung kapatid ko dito sa bahay yung time na yun, 31. Pagka after na 9 days ay biniyahe namin siya sa ano, biniyahe namin siya sa Davao at nilipat namin siya sa St. Peter para kasi i-transport namin, ipadala namin yung bangkay niya doon sa Florida kasi requested ng asawa niya at sa mga anak niya. Kaya yun, ginawa namin talaga ang lahat na mapadala. So ngayon yung nabihas niya yung June 19, nag-flight siya. <clears throat> Inano namin siya doon sa Florida at sa Ano talaga, naayos naman, dumating siya doon at sa ngayon Wednesday or bukas, Tuesday ay ano niya doon sa Florida. Eh, ano na siya, napakalungkot talaga sa pangyayari guys, yung ano, kaya parang naana ako, parang at one week din ako, buti naka ano na ako, naka revive na ako kasi naka-revive, naka ano na ako, nakabangon-bangon ako kasi may fever ako, may lagnat nga, may sipon at saka may ubo ako. So ngayon medyo okay-okay na ako. Kaya yan nag-vlog ako. Kahapon nalibang ako sa ano ko sa garden ko. Ayun, nag-harvest ako ng talong, naka-harvest ako. So yun guys. So yun guys, yung balita natin, napakasama talaga ng ano. So wala na akong bunsong kapatid na nakatira sa ano, nakatira sa Florida. So yun. Napakasad talaga guys. Bye-bye!